And then dito na tayo ngayon sa ano, sa kasamahan ni Brother Angel, si Elias Arzadon.
Salamat
Humingi muna tayo pasensya sa mga dati, eh, bro. Long time no see.
<laughs> Long time no see rin, kumusta?
<laughs>
Eto.
Matagal ka na bang nakikinig dito sa ano, bro?
Ay, palagi ako nakikinig, halos gabi-gabi. Nakikinig ako lagi rito sa ano.
Amen, amen. Eh, paano si brother, ano natin, brother Melchor natin? <laughs>
Ay, hindi naman siya nagpo-program. <laughs> Busy siya sa Palawan.
Ay, hindi na.
Busy siya sa Palawan. Minsan, pagka meron siya mga ano, pinapanood ko. Pagka may mga debate siya, minsan nagla-live din siya doon. Sumisilip-silip ako, lilipat sa kabila, babalik dito. Pero usually yung ginagawa kong pastime talaga, nakikinig ako dito sa ano, Punto por Punto. Palagi.
Amen. Salamat. Eh, di naririnig mo pala ako. <laughs> Ngayon ko lang narinig.
Lagi. Kahit nung hindi ka pa naka-add sa akin, palagi kita naririnig, sinasabi ko, eto si Brad Angel, kasama ko to sa St. Joseph the Workman, nung lay minister pa rin, nung lay minister pa kami doon. Kasi ngayon, okay na ako eh.
Bro, yung si Kuya Bernard, active ba? Utol ko yon.
Yeah, active siya. Napag-usapan ka namin, nabanggit ka niya sa akin na kapatid ka raw niya, kaya doon ako gulat ako, sabi ko, magkapatid pala kayo, kuya ka pala ni, ano, ni Brad Angel.
<laughs>
Sabi ko, liit ng mundo ah. <laughs> Magkakasama pala kayo.
Oo nga eh. San Roque Cathedral ka pa rin, lay minister.
Ay, yes bro, magkasama pa rin kami. Lay minister pa rin.
Amen. Thank you, Lord. Oo, kala ko, nagulat ako sa'yo. O, sige bro, yung katanungan daw, ready si Bro Jando at si Bro Tata.
<laughs> Sige. Yung katanungan natin. Itong katanungan na to, katanungan to ng ano, ng hipag ko sa Thailand. Eh, nabanggit niya na kanina kay Bro Jando, sasagutin daw to sa live. Tapos kumbaga parang follow up lang. Ang tanong ganito, totoo daw ba na tuwing month of March and September, eh malakas ang puwersa ng ano, ng kadiliman? Ngayon, ang tanong din doon, follow-up question naman nun, ano ang maaari natin gawin para mapaglabanan yung ganong klaseng ano, ganong klaseng puwersa ng kadiliman pagdating ng month of March and September?
Ano? March and September?
Yun lang po. Opo, narinig kasi namin yan eh sa dito rin nabanggit din dati ni Father yung pagka month of March and September. Kumbaga binerify lang ulit tapos yung tinatanong lang kung ano yung pinakamagandang solusyon na gamitin para mapaglabanan yung ganong klaseng ano, puwersa.
Okay, spiritual warfare, Brother Tata.
Yes, kadalasan, sandali lang, open lang po natin <laughs> yung camera natin sa desktop. Oo, dalawa yung aming <laughs> So, yung explanation, hindi lang sa March at September, lalo-lalo pag may full moon, 3 days before full moon at after full moon, 3 days after full moon, malakas yung mga evil spirit, brother,
Okay. Sige.
Hmm.
sa explanation sa ating mga tatawag nating mga exorcist priest, no?
Hmm.
Ngunit, yung binanggit ni Father Darwin, yung Marso, lang lalo na sa Lent season. Dahil experience namin ni Brother Wendell, mula pa kami, nagsimula kami sa ministry, mga 2015, kadalasan ang may madala namin, ang daming madala namin, panahon po sa Lent season o Lenten season, lalo na panahon na sa Holy Week, yung sa Semana Santa sa amin dito, ang daming mga maatak ng demonyo, malakas ang demonyo dyan sa panahon. So yun ang mga experience namin, yun din ang explanation ng mga katulad ni Father Syquia, Father Cabading, Father Nonito Legaspi, yun, dahil bakit malakas? Yun ang tingrinyo ng mga albularyo. Panahon po sa Lent season, lalo na sa Good Friday.
Yung mga ritwal.
Mag-renew sila sa ng ritual, manguha naman sila ng kapangyarihan silang mga abyan man sa amin Bisaya, yung mga amo nila ng mga demonyo, mag-renew sila.
Mga kahoy-kahoy. Hmm.
So yun ang dahilan nga medyo malakas. And then sa pagkakalam ko, yung month of September, dahil Augusto pala yung ano, Brother Jando, no? August 15 pa lang itong Assumption ni Jesus, ni Mama Mary. August 15 yung Assumption ni Mama Mary, yung pinakyat sa langit, August 15 pala. So sa September, hindi ko alam pero brother, ang demonyo is all season sila mamibiktima, pero yun lang ang alam ko, lalo na malakas sila 3 days before full moon o after 3 days after full moon.
Hmm.
Yun ang explanation. Lalo na sa kahit pa sa yung tatlong volume na aklat ni Father Syquia. Isa yon sa nabanggit. So yun lang, brother. Wala akong alam sa September.
Opo. Pero yung ano po, yung pinakamagandang the best na paraan para kontrahin po yung ganong klaseng ano, pagka malakas ang puwersa nila. Meron din po ba tayong maisa-suggest na puwedeng gawing ritwal o panalangin o ano, sa mga gano'ng panahon para makontra po natin yun?
Okay, mas maganda sundin natin ang ating role of life, yung curse.
Ah.
Confession, monthly confession, adoration, rosary, Eucharist, at saka kung pwede, kaya natin daily mass, tanggap tayo ng Eucharist, at saka sacramentals. Hindi naman pwede na focus lang po tayo sa sacramentals, katulad yung may nilecturean ako na ang pinaka-importante nila sacramentals para na yung anting-anting. Pag wala kayo sa state of grace, hindi yun tatalab yung mga sacramentals pag wala kayo sa state of grace. So, importante, ang Mayroon akong topiko na Whole Armor of God. Isa so yun sa ating topiko para tayo protected sa ating Panginoon Diyos. Pero isa na yon ang rule of life natin, yung curse. Dapat ating sundin. Isa sa mga rule of life na binigay namin, lalong-lalo na yung undergo namin sa deliverance dito sa Ozamiz.
Salamat po, salamat po. Yun lang po yung tanong ko. Thank you.
Okay. Maraming salamat, Brother Jando.
Yun lang, bro.
Salamat, Brother Angel. Yes, bro.
<laughs> Yun lang, bro.
Salamat, Brother Angel, ha. Saka salamat, Brother Jando, Brother Tata.
Nagkikita pa ba kayo ni Bro Melchor Manalili?
Ay, hindi na. Sabi niya sa akin, nagchat-chat kami minsan, December pa daw siya uuwi.
Ah, wala siya ngayon.
December pa raw siya. Wala siya rito, busy siya sa Palawan.
Wala siyang programa.
Minsan sumisilip-silip, pero wala silang regular na programa. Pagka yung tinatawag lang, pinapatawag. Pero usually, pagka may debate lang, doon lang siya lalabas. Doon lang siya magpapakita sa Zoom.
Pwede ka palang magbukas ng ano dyan, bro, CFD sa Caloocan Cathedral.
<chuckles> Sa Caloocan.
Sabi mo kay Bishop Ambo. <laughs>
Parang ano, ayoko mag-asikaso. Gusto ko sila na lang mag ano nun. <laughs> Support na lang ako, support.
Bahala na sila.
Ayaw, kasi matrabaho rin yan eh. <chuckles> Oo.
Trabaho nga siya, oo. At hindi lahat mapaano natin, no?
Sige po.
May hirap kumbinsihin.
Oo.
Okay, salamat bro, ha. Ingat kayo dyan. Eh.
Nakikiano na lang ako, nakikipasyal-pasyal ako sa mga ibang CFD chapter. Eto, nagbabalak nga akong dumalaw sa Malibay.
Ayun. Ayun.
Nagkaroon sila ulit ng meeting.
Kumusta mo na lang ako, ano, kay Kuya Bernard at saka sa mga ibang leader natin kasamahan.
Ay, oo.
<laughs>
Last Sunday yata nagkita kami noon, meeting.
Yes, pakisabi kinukumusta ko si Kuya.
Sige, sige.
<laughs> God bless, bro, ha.
Salamat, bro.
Yeah, talagang keep it up.
Salamat.
Salamat.
Salamat, salamat. Salamat, Brad Jando. Salamat, Brad Tata. Salamat, Brad Angel.
Welcome.
Okay, thank you sa iyo. So, pasalamat na tayo dahil alas 10, ano na, ay, ito na, maingay na yung prinsesa ko. Ha? Ha? Oh.
Brother Jando,
Oh.
nakita mong kuan video ni Brother RDC, no? Kayong dalawang Father Darwin ang ano sinagot niya?
Hindi.
Oh, isa yon ang pinurod man siguro ko ni Brother Wendell yung naturang video dahil sagutin Brother Wendell. Pero may nagtanong din sa akin, baka bukas afternoon natin sagutin, yung nagtanong na totoo ba na dahil ang comment ni Brother RJ, with due respect sa kanya, pagka nakinig siya ngayon, kayong dalawang Father Darwin ang kinukot niya na nagsabi kayo na ang SSPX ay hindi Catholic, hindi Roman Catholic, hindi Katoliko.
Wala akong sinabing, Brother Tata, nag-usap kami niya ni RJ Seno sa live.
Ano?
Ang sabi ko, may mga tao dyan, nagsasabi sila raw ay Katoliko. Pero sinasabi naman na sa demonyo ang misa natin. Yun ang sinabi ko. Pero yung sinabi kong nagsasabi na sila daw ay Katoliko, binibigyan niya ng pakahulugan niya na sinabi ko raw na hindi Katoliko.
Ayan, pero ating sagutin yun dahil yung sa video niya, kayong dalawang Brother Darwin ang ginawang reference na sinagot niya. So, isa yun sa, at may nagtanong sa akin na sa ano, kaani pa ba ng, may connected pa ba, ang tanong niya, may connected pa ba ang SSSP sa Roman Catholic Church? Dahil Katoliko lang, ang daming magdala ng Katoliko, <laughs> pati SDA, magdala sila ng Katolik sila. So Roman Catholic, yun ang ating bigyan ng paglilinaw. Bukas na lang siguro tapos ng aking lecture sa Tanggaw sa mga minister. After lunch na lang. Yung baka nakapanood yun, palaging tagasunod sa Punto por Punto, Brother John. Maraming salamat.
Okay, Brad, pasalamat na tayo, Brad. Eh, si Divine, ito na, maingay na.
Okay, maraming salamat at humingi ko ng sorry na medyo mga 2 linggo siguro, magdalawang <laughs> linggo ngayon na medyo inactive po ako sa programa sa Punto por Punto dahil yon ang problema sa akin. Yung desktop ko hindi pa na ano, di ba, bayasan na po ako na kailangan na ang espesyalista nito <laughs> para lahat ng ano na nakafunction, pero nagtataka po kami, nagtataka po ako bakit walang audio, parang na-mute totally. So yung mga palaging taga-subaybay, yung sa Bisaya pa, suki, loyal ko na taga-subaybay sa aking live. Sorry po ha, hindi po ako makapag-live.